Hello po mga kabayan, may ipapakita ko po sa inyo na karabaw mga kabayan, no, na may lahi na palo. Uh, malalaki mga kabayan. Ayan po. Oh. At meron na po siyang anak mga kababayan. Dito ka, baka may... Dito ka.
Di kuan dil kay manugtog wala na dil.
Manungay na ma.
Ay na?
Hmm.
Tabog ka na karon.
Nagdako siya, no?
Laki po mga kabayan, no. Yan pala yung palo ang tinatawag mga kabayan.
Patatlo na na yung bata.
Ayan po mga kabayan, uh, marami kami. Sila ni Tita, ang anak niya to, si Inday. Ayan po, maligo kami mga kabayan.
Sige taga bukid.
Akyat kami sa bukid.
Ang pangwa na eh.
Mga kababayan, ito po yung madalas namin ginagawa kapag wala kaming pasok sa trabaho. Uh, pupunta po kami sa bukid at kasama sila tita at mangunguha po kami ng mangga. At marami pong bunga mga kababayan at maaga pa at bagong silak ng araw. Kaya masarap umakyat sa bundok mga kababayan at magpapawis. At ito na nga, nagkukuha na ako ng mangga. Pinasok ko na sa plastic mga kababayan. Kaya samahan niyo po kami mga kababayan, no? Oh, si tita oh, nanganguha na ng mangga oh, nanungkit na. At si Inday oh, kinuha na yung mga mangga.
Ah, bata gani oh bata. Ano na ala bala kada na ara. Na ara na ara na oh, na la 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 la. Ala.
Oh, kain kayo. Oh.
Kung mahulog ka gula.
Ang ganda dito mga kabayan, no? Sutingan. Dito, no? Ang daming mga kahoy, oh. Daming mga punong kahoy mga kabayan. Ano, lalaki pa.